Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, I will make a combination of two recipes. Pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Are you guys ready? Let's do this! Ito po ang ating mga sangkap. Vanilla, iodized salt, cream of tartar, all-purpose cream, condensed milk, evaporated milk, vegetable oil, cake flour, and white sugar. At muntik makalimutan ang eggs. At ayan, nakalimutan ko nga ang baking powder. Kaloka! Una kong gagawin, magkakaramelize ako ng sugar. Kailangan mahina lang po ang apoy natin para hindi masunog ang ating asukal. Ganitong molder nga po pala ang ginamit ko. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Baka naman po sa nakakaalam, pakicomment naman po kung anong tawag dito. At ayan na nga po, nakaisa na tayo ng isa. Ay siya, tatapusin ko lamang po ang pagkakaramelize ng ating sugar at magbabalik po tayo. At ayan, pagkatapos natin magkaramelize ng mga sugar, gawin na natin ang ating custard mixture. 12 egg yolks po ang hinahalo ko. Dahan-dahan lamang po nating haluin para hindi magkaroon ng much air. Ilagay na natin ang ating condensed milk, 1 can. Half can evaporated milk, Alaska para malinamnam, at kalahating pack ng Nestle All-Purpose Cream, half teaspoon vanilla, at isang pirasong kalamansi. Kasama po ang buto. Okay lang po, sasalain pa naman po natin yan. At haluin na po natin ng dahan-dahan. At ayan, habang naghahalo po tayo, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Thank you! At pakishare na rin po sa inyong mga FB news feed para po maraming makapanood sa ating video recipe. At eto na nga, malapit na tayong matapos maghalo. Bago po natin ilagay sa ating mga molders, salain po muna natin ng 2 beses. Mas magiging smooth po ang texture ng ating custard kapag isinasala po natin. Nawawala po kasi ang kanyang mga bubbles, bubbles. At eto na po, ready na para ilagay sa ating mga molders. So gagamit pa ako dito ng measuring cup para pare-pareho po ang dami ng ating custard mixture. So bawat molders po, lalagyan natin ng 1/8 cup mixture. Pero kayo po ang bahala kung gusto po ninyo ng medyo makapal ang custard, nasa sa inyo po yun. Pagkatapos po nating malagyan lahat ng ating molders, iset aside po muna natin at gagawin na po natin ang ating cake.
Sa isang malinis na bowl, ilagay ang ating 8 egg yolks. Kung napapansin po ninyo, on the spot ko pong pinaghihiwalay ang mga egg yolks at egg whites. Yan po ay para hindi dumikit ang ating mga egg yolks sa gilid ng ating bowl at sa ating spatula. Ilagay na po natin ang half cup white sugar at half cup vegetable oil. Ilagay na rin ang half can big evaporated milk. Haluin para medyo matunaw ang ating sugar. Lagyan na natin ang half teaspoon vanilla. Ihanda na natin ang 2 cups cake flour, a pinch of salt, and 2 teaspoon baking powder. Salain natin ito para mawala ang buo-buo. At ayan, habang nagsisip tayo ng ating mga dry ingredients, please, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. At pakishare na rin po ng ating video para marami po ang makapanood. Maraming salamat! Ayan, so matapos po nating salain ang ating mga dry ingredients, hahaluin na po natin ito hanggang sa mawala ang buo-buo ng ating butter. So pag wala na po tayong nakikitang buo-buo na flour, okay na po ito. Huwag po nating i-overmix at baka po mag-dry ang ating cake. Okay na po ito at iset aside muna. Sunod naman po natin gagawin ay ang ating meringue. Ilagay na po natin sa isang bowl ang egg whites, 8 piraso po. At gagamit po tayo dito ng mixer. Stand mixer po ang available ko, kaya ito po ang gagamitin natin. Lagyan po natin ng half teaspoon cream of tartar. At i-mix na po natin sa medium speed hanggang sa mag-bubbles. So iniaangat ko po ng konti kasi po hindi abot sa ilalim. So ayan po, nagbabubbles na po siya. Ready na po ito para ilagay na natin gradually ang ating white sugar. Half cup white sugar po ang ating gagamitin sa 8 egg whites. Paunti-unti po nating lagyan ng asukal hanggang sa maubos ito. Huwag po nating ilagay ng isahang bagsak ang ating asukal dahil babagsak po ang ating meringue. Dapat po medium speed lamang po ang speed ng ating mixer. Huwag pong masyadong mahina or mabagal at huwag din pong masyadong naka-high kasi magkikreate po siya ng maraming bubbles. Kapag ganoon po ang nangyari, dry at matigas po ang ating cake. Ang gusto po nating i-achieve sa ating meringue is soft peak lamang po. Kung mapapansin po ninyo, nakailang check po ako dyan kung ready na ba or soft peak na po ba ang ating meringue. Ayan po, medyo nakasteady na po ang kanyang dulo. Soft peak na po siya. Isa pa pong palatandaan ng soft peak is smooth at shiny po siya. So ngayon po, paghahaluin na po natin ang ating cake batter at ang ating meringue.
Gradually din po ang paglalagay natin ng meringue para po pantay ang ating pagkakahalo. Remember po, sa paghahalo po ng ating cake mixture, dapat po cut and fold po ang ating paraan ng paghalo. Palatandaan po na balance na po ang pagkakahalo ng ating mixture. Dapat po ay wala ng puti or wala ng dilaw ang ating mixture. Dapat po ay even ang kulay. Katulad po nito. Ready na po ito para ilagay sa ating mga molders. Lalagyan po natin ng tiga half cup mixtures ang ating mga molders. Napakaganda po ng ating mixtures. Nakuha po natin ang tamang texture. Preheated na po ang ating paglulutuan. So gagamit po ako ng turbo broiler. Kung wala po kayong turbo broiler, pwede naman pong oven. Lagyan po natin ng mainit na tubig ang ating rack. Kailangan po nakalubog sa kalahati ang ating mga molders. Para mai-steam po ang ating custard at the same time, matutoast po sa ibabaw ang ating mga cake. So, ibibake po natin ito sa 150 degrees Celsius sa loob ng 30 to 45 minutes. Magbabalik po tayo pagkaluto. At na ito na po ang ating first batch custard cake. Palamigin lamang po natin at titikman na natin. Unmold na po natin at tikman na natin. Taran! Na ito na po ang ating custard cake. Napakaganda po ng kulay ng ating custard dahil po yan sa ating caramelized sugar. Kitang-kita po ang kanyang pagka-moist. Ano pang hinihintay natin? Tikiman time! Napakalambot ng ating cake. Hindi lang malambot ang ating cake, dense din po ito or dasik at nag-complement po talaga ang custard dahil sakto ang tamis at napakalinamnam. Sarap! Kaya ano pang hinihintay ninyo? Subukan na ninyong gumawa ng custard cake! Thank you for watching, guys! See you next time! Bye!